Nilapitan ako, guys, ayan. Ah, ayan oh. Woo! Tumakbo ako, guys, tumakbo ako kasi nilapitan ako. Woo! Shh, shh, woo. Ayan guys, ha. Oh, ha.
Moments later. 7:59 a.m.
Aywa, assalamualaikum. Woohoo! كيف حال؟
الله يديك العافية.
الحمد لله.
مرحبتين.
Hey, شو أخبارك؟
مرحبا مرحبا.
أيوه.
بس.
مرحبا.
خلاص.
<laughs> Woohoo!
10 seconds later.
Yan guys, ang mga kaibigan natin na nasa gitna yan guys, ha. Oo, nasa gitna. Yan guys, yan, ayaw makakuha ano, ayaw padaanin sila. Na traffic yan sila, na traffic. Ayaw, ayan oh. Hoy! Ayaw padaanin. Ayaw padaanin guys, oh. La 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 la. La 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 la. Ala, gibabagan. <laughs> Ayan guys, may dalawa pa. Yan na mga ano yan guys. Nakatali oh. Itong ano nila, yung paa.
Sihayin lang ta kay gitagaan ta ko eh. Mga camel kayo. Hello, camel. Hi. Hello, camel. Oh, yun na guys, yun yung morning kuha natin. Travel, oh. Okay guys. Kagwapo na to kay Likay Marlon. Ano mga dito kay Likay Marlon.
12 seconds later.
Few moments later.
Guys, nga tanawa nang namugaw guys. Land Cruiser na na mo na pastol diri.
Ba kuya, wag kuan sa
Katong Land Cruiser na una guys, mo na nagpastol sa sumpay-sumpay man ni mga kuan ba, camel traffic. Camel traffic in Saudi Arabia na mo sa imong sunod ni mga vlog. Nagilip ito mo. Hindi na mo dito iya ba?
Guys, harangan tayo guys oh. Nandiyan na naman sila araw-araw. Ayaw magpa padaplin oh. Tabi oh. Ayan oh. Lalaki oh. Sarap ipusahos yan guys. Ipusahos natin. Yan yan. Hindi yan sila maano.
Yan, wow, kuan kayo. No distancing.
Oh, ayan guys oh.
Ah, no distancing.
Oh, tumatakbo sila oh. Lala.
Ay, naday ka post ni isa di ay.
Yan guys, ayan oh.
Uy, gwapo ka na mo.
Dagko tayo. Okay. So dito pa, nandito guys, nandito pa. All camel yung mga ano natin ngayon. All camels. All camels yung mga kuha natin. Ayan oh, malaki niya no. Oh, lalaki.
Hello, hello.
Okay.
A few minutes later.
So ayan sila guys, yung mga kaibigan natin.
Tayo, Malis na, malis na.
Ayan, ayan. Ayan oh, ayan sila guys.
Tayo ngayon.
<laughs> Ayan.
Nangarang, nangarang, Traffic kami, traffic.
Ayan sila guys, ha. Su! Ayan guys, oh. Su! Su!
Narang kami, narang.
Su! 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 <laughs> Ayan guys, ayan guys. Su! Su!
Sila ka picture ka na ko diha, para gwapo.
Su! Ayan guys, ayan ang ating kaibigan. Dito sa likod ba? Ayan eh.
Tumugod na kayo.
Ha? Su! Su!
Di na kuan. Ayan guys, oh.
Na lang selfie.
Di ko kasi kuan kadali ha. So ayan guys, nandyan yung mga kaibigan natin. Oh. <laughs> Ayan, hinarang guys, hinarang sila. Well, nagano guys, ah, nandyan oh. Pa-selfie tayo.
1 minute, 37 seconds later.
So ayan guys, yung mga kaibigan natin. Di tayo makadaan guys sa ano, sa kalsada kasi nandyan yan lagi. Nandyan lagi yan. Asa. Ayan guys ha. Nagpicture sana kami guys, kaso lang nilapitan kami. Baka kagatin tayo. So ayan guys. <laughs> Dapat na videohan ko yun guys, yung tumakbo kami guys. <laughs> So dito dito ba? So ayan. Dito dito. Yan guys, so ayo ayo. Ayo ayo bay, ayo ayo bangga bay kay nagtanaw sa to. Ano? Su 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 su. Ayan guys, oh, ang laki-laki niyan. Yan, ang lalaki. Uy. Sige mga kaibigan, paalis na kami. Hinarang ng camel. Yan, lawgaw. <laughs> Sa, so. Hello guys. <laughs> Nilapitan ako guys, ayan. Ah, ayan oh. Tumakbo ako guys, tumakbo ako kasi nilapitan ako. Ayan guys ha. Oh, ha? Nilapitan tayo ng mga kaibigan natin. Oh. Woo. Picturean na to, picturean. So guys, ayan guys, oh, kawawa naman yung camel. Kumakain na ng plastic guys. So kaya kayo, huwag kayo mag tatapon ng mga basura guys. Ayan, eh, eh.
Run.
Ayan guys ha, yung isa. Ayan oh, yan yung mga ano guys, hindi yan natatakot. Kaya wag mo talaga silang banggain kasi medyo malaki-laki din yung ano niyan. Malaki-laki din yung bayad. Ayan oh. At saka pinaka-worst pa guys, makulong tayo. So ayan guys ha, yung camel. Hindi talaga yan na tumatabi. Hindi talaga yan tumatabi yung camel. Tawagin natin guys ha. Hoy!
Come, come. Come to Papa.
Talia, Talia.
Tal.
Oh, ha? Ano, nakakaintindi siya ng ano ba, guys, konti. Ah, ayan oh, ayan. Ah? Ay siya.
Kwais, Alhamdulillah.
Kwais. Kalam, kalam, kalam.
Kalam. Aywa. Shukran,
Kalam, mia mia. Number 8. Ayun yung mga kasamahan niya, guys, oh. Ayan, oh. Kalay, tal, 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 tal. Tal. Ayan, pero pag binisaya ko yan, guys, kasabot yan.
Oh, kasabay.
Ah, sige. Dali siya, dali, dali. Kadali, kay mukaon ka. Kaon ka na wa. Lingi siya. Dali, dali.
Dali, dali.
Ang iyang hunahuna nga wa man kuno gihatag kamot raman. Pako ng kamot ron. <laughs> Ayan ah. Yan yung mga ano dito, guys, sa camel. Nandito na sila sa highway ngayon. Pero kumakain lang yung mga dates yan, guys. Nandyan yung mga dates, oh. Ayan.
Social. Dates kinain.
Dates yan, guys.
Sana all.
Oo.
Sana all. Dates ang kakainin.
Sana all.
5 minutes later.
So ayan, guys. Lagi yan silang ganyan, guys, ah. Ayan oh. <laughs> Run, run. Ayan, guys, ah. Pero nangangagat sila, guys. Kaya wag kumpiyansa. Naharang kami, guys, oh. Ayan oh. Ayan oh.
Run.
Sila, guys. Okay, nakatingin lang, nakatingin. Tingin lang. Ayan, ayan, ayan oh. Ah.
A little longer than a few minutes later.
So ayan guys, puntahan natin yung mga ano nila, yung mga Graveyard nila, guys, kasi sa tanda siguro or sa init, bigla na lang sila natutumba, namamatay.
Yard.
Ayan guys, yung mga nakikita mo na yan, guys, na yung parang mga dumi na nakatumpok, mga buto na lang yan. Ayan oh. Mamaya lapitan ko, guys, ha. Oh, ha. Ayan guys, sige, sige. Lapitan ko, guys, lapitan ko. Dali lang. So ayan guys, lapitan natin yung ano nila, mga buto nila. Graveyard, kasi graveyard to ng ano guys eh, camel. Ayan oh, kawawa naman. Dito yung pinakalibingan nila. Hindi na sila nililibing. Ayan oh. Ayan guys oh. Yan yung camel. Yan. Marami yan, marami. Marami yan sila. Ayan oh. Yan, mga camel yan, guys. Ayan. Mga, ayun oh, nandun pa sa unahan. Hindi ko napuntahan kasi nakatakot din. Baka may mga virus. So ayun guys oh.
Ayan.
82 kilometers later.
Kinukuhanan talaga namin yung mga camel, guys, dito kasi papunta kami sa site. Yung mga camels, nandito sila sa ano, nandito sila sa mga espalto. Nandito kasi yung mga dates, guys, eh. Tapos kumakain sila, may mga damo-damo. Wala nang damo doon sa deserto, doon sa unahan. Eh, ayan guys, oh. Ayan oh, ayan sila. Yan, mga dates yan. Ayan, nandyan sila. Kumakain oh, ang haba oh. Kaya yung dates na yan, ubos ubos yung kwan. Ubos yung
Bunga.
Bunga niya. Pero masarap yan guys, yung asim-asim na matamis na maputla. Ayan guys, oh. Ah. Tawagin ko ah. Ya, tal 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 sedek, tal tal. Ayan ah. Tal tal tal. Wen enta? Wen mo der?
Bisayain mo.
Ah. Wen mo der?
Agi kan doy.
Oy.
Agi kan.
Wa, gikan siya ilaro ni pagikan. Ayan oh guys. So, yan guys, hindi niya naintindihan yung ano, hindi niya naintindihan yung Bisaya natin. Siguro Ilocano or ano yan. So sige guys ha. Ayan oh. Ah, nandito na yung mga bubuyo guys. Sige guys. Woohoo!